Paano ko ng ticket? Yun, di, automatic yata yan. One moment, please. Ayun. Tapos, diretso. Diretso ano? Anong mga nakalagay dyan? Wala nakalagay? Level 5, diretso lang. Level 3. Ay, ito. Okay. Okay guys, natunto na namin yung parking. Hindi ko alam kung ano. Yup. Authorized personnel lang ba? Ito, part of ano? For PNP use only. Oo nga no. Mali na naman tayo. Ikot po tayo. Ano bang ano, level 3 ba? O anong level? Ah, doon sa taas. Doon pa sa taas yung mga motor. Yun oh. Kaso wrong way ata tayo. Pataas. Sana paakyat? Mali yata tayo ng pasok eh. Anong level nga? Level 3 o level 5? Ito, level 3 exit. Exit to eh.
<laughs> No, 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 no.
Baka doon sa taas dapat kanina.
What?
Pa-exit na tayo, mami. Pa-exit. Pa-exit tayo eh. Dapat akyat tayo. Ayun, dumiretso siya, no. Sundan natin yun. Yun. Pa-exit. Pababa nga to eh. Ay, oh, tres na yan. Ay, tanong natin. Sir, morning po. Pa level 3, pa level 5. Akyat pa kami sa taas? Ah, sige po. Salamat po.
Yun, akyat tayo sa taas. Oo. Yun oh, mapaakyat na yun. Sus, Maria.
Ayaw, di ma.
Pasok tayo dyan.
Oh my God.
Paano ka makakapasok dyan? May harang. Doon ang daan eh. Tunong, doon, ikot. Paikot. Ikot-ikot tayo dito eh. Ah, ano? Saan? At doon. Ito nga yun, pataas. Ah, doon. Exit yun eh. Dapat papasok tayo. Oh, tapos? Ito, nakaklam oh. Ah, ito. Sus, ang hirap talaga. Level 5 ba tayo? Dito. Ito, may motor. Tangina. Ah. Hirap palang hanap ng parking dito. Uy! Ito po. Ah, talaga. Okay na.